Ayun, magandang umaga. Na si Abib, ipapainom ng antibacterial. Kunin mo yan. Akin na yan. Ito. Remoxil. Nag-antibacterial tayo. Ano, bacterial flushing. Tapos, wala na yung mga bibi dito. Nilabas na namin. So, yan. Wala na sila dyan. Tapos, ito yung ating yan, Texas.
Ano yung natira sa sisiw?
Ha?
Ano yung natira sa sisiw?
Bakit?
Yung isa pa. Anong sisiw?
Inano ng pusa yan.
Ah, di ba saan yun?
Ano natin. Tapos binaba na natin yung iba. Kaya, kung papansin nyo, apat na lang yan, oh. Ibinaba na natin. So, may mga mortality tayo dun sa mga sisiw dahil sa pinagsama natin yung medyo malalaki na tsaka maliliit. Tapos, ito yung ating barako. Sabi ni Altered, papakain, no? Lagyan mo ng ano yan, feeds. Ito ang problema. Ha?
Okay.
Ayan, oh. Inano ng pusa. Ito pa, oh. Anim ang natira. Ayun yung isa, oh. Ito mahirap pag ano. Third! Ibabalik natin sila sa ano. May naliligaw na itlog dito. Ibabalik natin sila sa kulungan. Tapos may naligaw na itlog dito, oh.
Isama po kaya natin dun sa isang ano, yung malaki.
Sa? Baka awayin ng barako eh.
Tayo lang natin.
So ito yung problema. So ito naglilimlim na. Ayan siya. So ito. Yan, apat. So ito naglilimlim pa rin.
Ang tanong, kanino yung isang itlog dun? Kawawa itong mga to, oh. So ibabalik natin sila sa kulungan. Wrong decision na pinakawala natin sila. Ang daming pusa dito. Mas gusto niya yung ano, oh, suha. So sayang, tatlo yung na-revive natin dun sa itlog na hindi nalimliman. Pero wala eh. Nabuli ng mga pusa. Actually kahapon pa yan yung pusa namin. Inaano, sinisita. At meron akong isang hinahanap. Ayun, yung Rhode Island nating Maximus nandun. So, kinaya naman niya. Ilang araw na siya rito. Kasi yung Maximus na binili natin na barako, eh, namatay. So, yan siya, oh. Ayan. Pagkain ng kambing natin. Ayan, papakain si Altered. <laughs> Pati si Astro, oh. Nakikiagaw. Paano hindi tataba yung aso namin? Oh, sarap na sarap, oh. Baliktarin mo, baliktarin mo. Sige, pataob mo. Yan. Ano kunin? Ano mo lagyan?
Saka. Taon.
<laughs> Sarap na sarap mo. <laughs> Galit pa.
Sabi, wag na. Hmm? Ang hirap talaga ihalo na ito. May natira pang ano.
Limlim siya, ihalo natin to. Huwag na. Ihalo ko pa ba? Hindi ko alam kung ano, sayang lang. Ilaga na lang. Tubigan nila.
So yun. May nadampot tayong isang itlog doon. Di natin alam kung kanino. Lagay mo na rito. Salin mo rito. Di kinain ni Astro eh. Iayos mo! Tapos, bad news. Nalagasan tayo ng tatlong sisiw ng bibe. Mortality. Dahil sa mga predator. Ang predator natin dito is ano, mga pusa. Yun. Kaya ang plano namin, ibabalik namin muna sila sa ano, sa kulungan. Hanggang siguro mag 2 buwan sila na hindi na kayang anuhin ng mga pusa. Kasi shh! Ho! Oh, shh! Shh! Ito pa isa. Makulit din to. Yan. Imbis na bantay, bantay sa lakay. So, yan. And sana ito mapisa na rin. Yan. Ito, yung brown egg dito, mga kakalye, kinakain namin. Ay, ano ba to? Basag ba to? Ay, hindi. Ano pala? Dumi. So, kinakain namin yung brown egg. Kasi, nakarami naman na tayo ng, ano, na napapisa. Asa si kuya mo? Tawagin mo nga. Shh, shh. Kunin tong mga sisiw, ibalik dun sa kulungan. Huliin niyo yung sisiw. Tawagin mo sila ate mo. Pagtulungan niyo yung sisiw. Ibalik na natin sa kulungan.
Kawawa na yun, oh. Bugbog na bugbog na. Anong ligo? May aling na bibi. Kaya ako nakita. Mataba, mapayat, mga bibi.
Hazel, kunin mo nga rin to. Babalik ko sa kulungan.
Ano?
Ayan. Kunin mo. Ikulong yan. Tapos painumin ng
Saan po, ano, pang ilan po?
dun sa panlima.
Sama ko po ito sa malaki?
Hindi, huwag mo isama sa malaki yan. Ibalik mo siya dun sa kulungan nila na una.
Ah, nakatabi ng may kulungan.
Ala.
Kaya nga,
Huh?
nakuha na lahat.
Oo. Ay, ang galing.
Diyan nga sa sahig, ilagayan. So yan, binalik natin sa kulungan yung 6 na bibe. At wrong decision yung ginawa natin na maliliit pa sila, hindi pa ganun kalaki. Kasi malamang to, hinabol-habol to ng pusa. Eh, wala pa silang kakayahan para idepensa yung sarili nila. So nagkaroon tayo ng mortality. Sayang. Pero ganun talaga pag nagba-backyard farming ka at naka free range. Tapos hindi, ayan o. Ayan o. Shoo! Shoo! Ikaw tumatambay ka rito kaya ka tumataba eh. Kaya ka tumataba eh. Ang dami mo nang nakakaing ano eh. Pusa rin naman po namin yan. Kaya nga lang, instead na nakakatulong, nakakaperwisyo. Ngayon, na-mate na naman. So, native na dali ng Rhode Island Red natin. So, crossbreed ng native. Tapos, rooster natin is Rhode Island Red. So, yan. Yan lang po muna update natin for today. Pasensya na ang tagal namin hindi nakapag-upload. Very busy si Andy. Pagod sa araw-araw na practice nila sa foundation week nila. So kahapon nag-perform sila or nung isang araw. So kahapon hindi ko na rin muna pinag-edit, pinagpahinga ko. Kaya yon. So ngayon lang tayo makakapag-upload. And sana tuloy-tuloy po ang suporta ninyo sa amin. And sana maging okay na po dito sa mga alaga natin. Medyo napabayaan din po natin, di natin na-monitor. So ngayon, babalik tayo sa daily vlogs, i-monitor ulit natin. Importante kasi na-check sila from time to time. Makikita natin katulad nun yung Rhode Island Red natin na ibinaba rin sa lupa na nabubuli. Tapos nagkakasakit, kaya babalik natin sa kulungan, gagamutin natin, painumin natin antibacterial.
Tapos herbal. Maganda rin gamot daw yung bawang. Tapos luya. So itatry natin, painumin natin nun. Sakaling gumaling yung sipon ng ating Rhode Island Red na binili natin. Mahal po kasi yung Maximus na yon. Ang bili natin doon, kung maalala nyo, 1.4 yung inahin. Ngayon bumabagsak yung pakpak dahil sa sipon. Yan. Tama nga po ang sabi nila, pag medyo matagal ka nang nag-aalaga, so since hindi pa naman ako ganun katagal, pero maobserbahan nyo po pag may sakit yung manok. Bukod sa bagsak yung pakpak niya, parang basa. Basa yung mga pakpak. So yun. Pero good thing dito sa mga bibi natin na ano, medyo ayan o, umiikot na yung kulay orange sa mata nila. So baka this March, ayun, ang dami ng apat na yan nakikita ko. Dalawa yung dating inahin. Tapos ito pa oh, ayan oh, umano na rin yung red sa mata niya. So malapit na yan. One of these days, baka ma-breed na rin yan netong barako natin. So yun. Yun lang po muna ang update natin sa ngayon. Bad news, pero hindi natin maiwasan. Pero talagang ganon sa pagnenegosyo at pagbabackyard farming. Doon tayo natututo. Pero hanggat maiwasan, iwasan po natin. At yun, si Goldie. So yun, sa mga napadaan po sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, pa-share and subscribe na rin po. At pa-comment kung ano po maisasuggest nyo katulad sa bibi natin ng mga sisiw, ilang ba binababa, pati yun sa mga manok. Tapos magandang pwedeng herbal na pwede nating hanggat maaari, ayaw natin humantong doon sa injection ng paggagamot ng mga alaga natin. So suggestion sa herbal na pwede. At ano yung pwede nating prevention na pwedeng ipainom sa kanila. So yun lang.